So in any case, dahil sa strong ang aking support and tingin namin meron talagang dapat na magsimula na kasuhan o mag-seek ng accountability dito sa Most Notorious Red Taggers, fi-nile namin yung kaso with the express idea na this could be a landmark case dahil hindi lang naman ako yung nakararanas ng ganyang klaseng harassment. In fact, baka mas malala pa yung nararanasan ng iba. Siguro dahil sa profile ko, mas alam ng publiko yung nangyayari sa akin. Pero in the provinces, grabe. Grabe yung nararanasan na red tagging. Yung iba nga nakukulong pa, di ba? At yung iba napapatay dahil sa ganung taktika. So ito yung naisipan namin and I'm very happy na relatively mabilis. Wala pang 2 taon kasi initially akala ko aabot ‘to ng mga 5 taon kasi sinabi rin sa akin ng mga abogado na pag civil case lalo na, hindi siya mabilis na gumagalaw at posibleng mahabang panahon ng back and forth.